Panagutin ng rehimeng ito ang mga magnanakaw mula sa Pin hanggang sa Malacanang. Managot kayo! Isoli nyo ang mga ninakaw nyo! Ikulong nyo ang mga tunay na nagnakaw! Huwag kayong magpako ng krus sa mga maliliit na tao. Ipako nyo ang mga tunay na magnanakaw. At huwag ang mga naglilitangkot! Maraming salamat po, mga kasama.
Nabalitaan nyo na ba na ilan pa lang yung nakulong, di ba? Nabalitaan nyo na ba yan? Oo. Parang biglang nagkaroon ng operation, di ba? Bago yung November 30. Eh, baka daw next week, mayroon pa daw hulihin at baka may madagdagan pa.
Ayan. Dito sila sa harap.
Kaya ngayon umaga, kasama rin natin mula sa sektor pangkalusugan.
Nandito sa paligid ng Ombudsman. Nandito kami para ipamukha sa inyo na hanggang ngayon, wala pang nakukulong at nananagot sa mga korap at magnanakaw, lalo na, si Marcos Jr. At lingid sa kaalaman, may 697 na ang nakakulong na political prisoner sa buong bansa. Mahigit kumulang 160 or mahigit kumulang ang illegal na inaresto sa ilalim ni Marcos Jr. Mahigit kumulang 148 ay ang mga matatanda. At ang masaklap nito, may mahigit kumulang 100 ang may mga malubhang karamdaman na hindi man lang makapagpa-check up. Lalo na ikumpara mo sa mga politiko na gusto man nilang magpa-check up ay pupunta lang sila sa abroad. Ang saklap isipin na kahit may malubhang karamdaman, kahit mamamatay na, ay kailangan mo pang gumawa ng court order. Ikumpara mo sa mga politiko na mga magnanakaw at korap, gusto man nila kahit anong oras ay magpa-check up sa ibang bansa, may mga pera sila dahil yun pala ay mga ninakaw, kinurap. Ang hirap isipin na nagdurusa ang mga kasamahan nating mga bilanggong politikal. Hirap-hirap na silang makalabas magpa-check up man lang. Alam niyo ba kahit sa online lang, dadaan ka pa sa butas ng karayom. Online na yun ah, hindi mo pa sila nakikita, hindi mo sila nahahawakan. Hanggang ngayon, mag-example lang ako ng isang ospital. Sabihin ko dahil totoo namang nangyari sa PGH. Nung nakulong, nung namatay noon si kasamang Jude, Hirap na hirap, dadaan ka pa sa direktor. Ang kanilang kalagayan, ikumpara mo sa mga magnanakaw na hanggang ngayon wala pang nakukulong. Kaya dapat lang, mga opisyales ng ombudsman, makinig naman kayo sa hinaing ng mga pamilya at mga kaibigan ng mga bilanggong politikal na kailangan na silang palayain at ikulong ang mga magnanakaw at korap, lalo na si Marcos Jr. Po, salamat.
Maraming salamat kay Sikip ang mga kulungan na halos hindi makain yung mga nirarasyon na pagkain. At napakahirap, tulad nga ng binanggit ni Vicky kanina, na kapag nagkasakit ka,
Isa pong mainit at mapagpalayang umaga sa ating lahat. Ang mga pamilya po na biktima ng mga maslang at karahasan ng Estado mula noon hanggang ngayon ay kasama ng mga pamilya ng mga bilanggong politikal para manawagan dito kay Crispin Boying Remulla na dapat palayain ang mga bilanggong politikal. Alam mo, Boying, yung mga bilanggong politikal, hindi yan kriminal. Hindi sila magnanakaw. Hindi sila mamamatay tao. Sila ay mga aktivista. Sila ay mga revolusyonaryo. Sila ay konsultant ng National Democratic Front of the Philippines para sa usapang pangkapayapaan. Pero ano ang ginawa ng gobyerno? Ano ang ginawa ng mga pulis? Ng mga sundalo? Ng mga intelligence? Kung sino ang tumutulong sa masa? Yan ninyong inaaresto, sinasampahan ng gawa-gawang kaso. Pero yung mga kurakot, yung mga dinastiya, hayahay. Alam nyo po, may isang bilanggong politikal sa National Bilibid Prison, 29 years na nakakulong doon.
Duterte ako. Duterte ako.
Alam nyo ba kung magkakano ang pondo ng pagkain ng mga bilanggo?
Alam ko yung sinasabi ni Kuya, alam ko yun.
70 pesos. Nanakawin pa ng warden.
Namimintang ng ano, kasalanan, wala namang nakita.
Hindi makain ang pagkain ng mga bilanggong politikal. Nagsisiksikan sila sa mga maliliit na kulungan, sa mga BJMP, habang itong mga magnanakaw, abay pagkakaluwag ng kanilang mga kulungan sa sarapan ng pagkain ng mga buhaya.
Mamaya te, makita mo to sa YouTube te.
Nandito po kami para ipanawagan, palayain ang mga bilanggong politikal.
Sige lang. Paglaban natin si Tatay Digong. Kinulong nila na walang kasalanan.
Malapit na pong magpasko para sila ay makapiling ng kanilang mga mahal sa buhay. At dapat ikulong naman itong mga magnanakaw sa pamahalaan. Ay, sino ba yung mga inaresto nyo? Di ba mga dilis? Mga dilis lang ang inaresto nyo! Nasaan ang buhaya? Nakulong na ba si Joel Villanueva, si Jinggoy Estrada, si Bong Revilla, si Chiz Escudero, si Martin Romualdez, si Zaldy Co, mismong si Marcos at si Sara. Sabi ni Marcos, may 37 daw na magpapasko sa kulungan. Ay kulang yan, Marcos! Dapat 39! Kasama si Inday Sara at mismo si Marcos Jr. na hari ng kurakot. Ikaw ang presidente, lahat ng pondo sa program, ikaw ang nagre-release at nagsasabi sa Department of Budget and Management kung saan yan ilalaan at magkakano ang porsyento sa kanya. Pati pala itong hayop na si Sandro Marcos, kasama din sa kurakot, kasama sa insertion, sinabi ni Zaldy Co. Kaya mula kay Marcos Sr., kay Marcos Jr., hanggang kay Sandro, aba, ay lahi talaga ng kurakot. Basta Marcos, salot. Ay yung panagmamarinis pa yung isang Marcos na hindi naman yata Marcos, mukhang Lacson. Si Imee Marcos, inilaglag yung kapatid dahil nag-aambisyon na gawing vice presidente ni Inday Sara kapag nakaluklok sa pwesto si Sara, pero bigo sila sapagkat hindi nag-success ang kanilang plano na palayasin si Marcos sa poder. Gusto natin palayasin si Marcos, pero ayaw din natin na ipalit si Sara. Parehas buaya ang presidente, vice president, senador, congressman. Huwag lamang taga DPWH ang inyong ikukulong. Isama natin yung pulis, mamang pulis. Nabalitaan nyo na yung kasamahan yung pulis ng gahasa. Duterte, kayo ay nalukhang. Patay dito, patay doon.
Pero ang mga pinuno ng sindikato, hayahay. Ngayon, pinag-iinitan nila DPWH. Yan po ay linis. Ang gusto natin makulong, yung mga buwaya, yung mga galit, at mga salot. Kaya tayo po ay nag-aanyaya sa lahat na nakakarinig sa atin. Magsama-sama po tayo sa November 30, alas 9 ng umaga. Doon po tayo sa Luneta. Ipakita natin ang galit ng taong bayan laban sa kurakot at teroristang gobyerno na siyang pumapatay sa atin. Hindi lamang sa paa tayo namamatay. Project. Yan po ang gobyerno na salot na pahirap sa masa. Samantala ito pong mga nakakulong, yan ay mga revolusyonaryo, naghahangad ng pagbabago. Subukan natin na ang kaliwa at revolusyonaryo naman ang maupo sa gobyerno. Subukan natin kung may nagmaglaan ni Marcos Jr., ni Sara Duterte, ang dito si Kong Revilla, walang kadala-dala yung hayop na yan. Pork barrel King, pare kasi.
Kulong na yan! Marcos Kurakot! Maki! Maka!
Yan mga idol, on the spot nakita ko to. No?
Maraming salamat po.
Ayan, kulong na yan si Marcos.
Kaya po tayo naririto ngayon ay para ipanawagan kay Secretary Remulla na siyang namumuno ngayon sa Ombudsman. Sir! Alam namin na may kinasuhan ka na na mga maliliit na opisyal ng DPWH. Pero tandaan po natin na hindi ang sweldo ang amo mo na walang iba kundi si Presidente Bongbong Marcos sa lahat ng isyu na ito. Dahil gaya po ng nabanggit, ay hindi kami naniniwala na inosente siya sa pag-aproba ng bilyon-bilyong budget na kinulimbat mismo ng mga tauhan niya. Si Marcos mismo ay pangunahing nakinabang sa mga kinulimbat na pondo ng bayan, kasama na ang mga ghost project. Kaya ho yung send kanina, na ikulong na yan mga kurakot, Gusto ko pong medyo i-tweak ng kaunti. Kapag sinabi ko pong ikulong na yan, mga kurakot, at pag sinabi ko ikulong na yan, ang sagot po natin, Marcos Kurakot! Okay ba yun? Sige, try natin. I-kulong na yan! Marcos Kurakot! I-kulong na yan! Marcos Kurakot! I-kulong na yan! Marcos Kurakot! Yan ho! Ang panawagan nating lahat. Na subaybayan niyo ho ba yung drama ng pamilya Marcos sa TV? Yung dramahan ng magkapatid na Ading at Manang. Kilala niyo ba si Ading? Sabi ni Manang Imee, "Ading, umuwi na tayo." Sabi naman ni Ading, "She is not my sister. What you see is not my sister." Nililibang ho tayo ng pamilya Marcos. Akala nila bumibenta pa sa atin yung dramahan nila. Akala nila makakalimutan natin yung mga kasalanan nila sa taong bayan. Simula nilang ama. Kaya ho, ang lakas ng loob ng mga opisyal ng gobyerno ng mga kasi wala namang nakukulong. O kaya kung may nakulong man gaya nitong si Bong Revilla, nakakawala naman. Walang tunay na pananagutan ang nangyayari sa Pilipinas. Kaya yung mga opisyal ng gobyerno, ayos lang, okay lang na magtambok sa pera ng bayan. Sa totoo lang ho, kinamatayan na ni Juan Ponce Enrile. Hanggang ngayon, walang nananagot ni isang Marcos. Kaya ho, yan ang panawagan natin sa Ombudsman. Sa lalong madaling panahon, ikulong niyo tong mga mukha na to na nasa harapan na ito, nasa placard na hawak namin. Lalong-lalo na yung amo nila na si Bongbong Marcos.